Magandang araw! Welcome back sa ating channel! Ngayon, tatalakayin natin ang isang mahalagang bahagi ng wikang Filipino, ang pandiwa. Ano nga ba ang pandiwa? Ang pandiwa ay isang salitang naglalarawan ng kilos, pangyayari, o kalagayan. Katulad ito ng tinatawag nating verb sa Ingles. Halimbawa, ang mga salitang takbo, kumain, at umiyak ay mga pandiwa. Himayin pa natin ito. Ang pandiwa ay maaaring uriin sa iba't ibang klase base sa kanilang gamit at estruktura. Narito ang ilang pangunahing kategorya. Pandiwa bilang aksyon. Ito ang mga pandiwa na nagpapakita ng pisikal na kilos. Halimbawa, tumakbo, sumayaw, at kumanta. Pandiwa bilang karanasan. Ito ang mga pandiwa na nagpapahayag ng karanasan o damdamin. Halimbawa, natuwa, nagulat, at nalungkot. Pandiwa bilang pangyayari. Ito ang mga pandiwa na nagpapakita ng pangyayari o kaganapan. Halimbawa, nangyari, nagkaroon, at nagsimula. Tingnan natin ang ilang halimbawa ng mga pangungusap na may pandiwa. Tumakbo si Maria sa parke. Natuwa si Juan sa regalo. Nangyari ang aksidente kahapon. Pansinin kung paano nagbibigay buhay ang pandiwa sa mga pangungusap sa pamamagitan ng pagpapakita ng kilos, karanasan o pangyayari.
Ngayon, pag-usapan natin ang iba't ibang aspeto ng pandiwa. Sa Filipino, mayroon tayong ilang aspeto na nagpapakita ng oras ng kilos. Una, perpektibo. Ipinapakita nito ang kilos ay tapos na. Halimbawa, kumain, umalis. Ikalawa, imperpektibo. Ipinapakita nito na ang kilos ay kasalukuyang nangyayari. Halimbawa, kumakain, umaalis. Ikatlo, kontemplatibo. Ipinapakita nito na ang kilos ay mangyayari pa lamang. Halimbawa, kakain, aalis. Ikaapat, perpektibong katatapos. Ipinapakita nito na ang kilos ay katatapos lamang. Halimbawa, kakakain, kaaalis. Sa kabuuan, ang pandiwa ay mahalaga dahil naglalarawan ito ng kilos, karanasan at pangyayari. Ang pag-unawa sa kanilang mga uri at aspeto ay makatutulong sa iyo na mas mapahusay ang iyong paggamit ng wika at mas epektibong pakikipagkomunikasyon. Iyan ang ating aralin tungkol sa pandiwa. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa aming channel para sa marami pang educational content. Paalam!